Welcome to Henry Ka Engie TV. Magandang hapon na po. Ngayon po ay September 19, 2023. Bali, ito pong aking palay na to. Ngayon po siya ay 14 days na. Kaya nga po ayun, bumili po ako ng ano kanina, ng pataba. Yung binili ko po pataba ay urea. Ito po yung urea. Ito po yung isasabog ko sa kanila. Bali, dalawang tudling po yung sasabugan ko na to. Ayan po yung isa. At ito po yung isa. Malalaki na rin po sila. Ayan po, mabilis po yung paglaki nila kahit na ngayon pa lang po sila papatabaan. Kasi nga po, <clears throat> talaga pong ganun nagsasabog ng pataba. Bali, umaabot po dapat ng 15 days bago po sabugan uli. Bago po sabugan ng pataba yung palay. Yan po, ganun po ako. Yan po, may damo pong konti. Tatanggalin ko lang po yan. Okay lang po yan. At ngayon nga po, sasabayan ko po ng pagsabog ng pataba itong ano. Kasi nga po, uulan. Kaya po, sasabugan ko na po. At saka po dapat talaga, yung pagkasabog po ng abono, itong pataba na to, ay ginagawa po ito pagka wala na pong hamog yung palay. Kasi nga po, pagkabasa pa po ng hamog itong palay at nagsabog kayo sa umagang-umaga, kakapit po dito yung pataba. Maaari pong masunog o maaaring masaktan po yung mga dahon. Dapat po talaga, <clears throat> hindi po siya kumakapit. Ayan po. Sige po, magsisimula na po ako magsabog. Baka po abutan akong ulan. Maambon-ambon na po pala. Yan po, maambon na po. Baka po lumakas eh, hindi po ako mapagsabog. Tamang-tama lang po yung pagsasabog ko na to. Yan po. Bali, ito po yung gagamitin ko. Bumili po akong 2 kilo. Ganyan na po yung pagsasabog. Kailangan po magkaroon po ng abono yung bawat isa. Ito yung palay. Pero pagka po magsasabog sa gitna po, o pag ganun po, o pag ganun po. Pero pagka ganito lang po yung sasabugan, pag ganun ganyan po. Pwede po yung pag ganun. Pwede po yung pag ganun.
Paano, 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 paano? Paano, paano?
Releasable. Hello!
Oh, gumagalaw ba? Gumagalaw eh, par. Hindi. Gumagalaw. Gumagalaw. Nadidinig ako, nakamike ako eh. Nadidinig kayo dyan, nakamike yan.
Shout out kay J!
Shout out, shout out mga bata. Yan, sasabog tayo ng pataba.
Yeah.
Oo, aan tayo dito. Pag umani tayo rito, eh, papakulo natin ito.
Bye, I love you. Kumain ka siguro sa dami.
Sasaing natin lahat ito pagka tayo umani.
Hindi naman na... Nawasak na. Nasa rice ka ba, Emily?
Pabubugbog kita sa paternity ko.
Ay, sir, pabubugbog ka daw.
Fraternity mo.
May paternity ka, pate, paternity.
Lusawin ko kaya yung fraternity mo.
Kaya niloloko lang.
Ay,
Oh, lulusawin natin yung fraternity mo.
ay.
Hindi, ano ito, nakapapataba.
Bukas pa siguro yan. Tayo.
Nakamike ako kaya ganun.
Bukas pa tayo.
Ito mga bata, dapat po sa po. Okay, tapos na magsabog ng pataba niya. Ayan, nakita ko sa inyo. Bali, 2 kilos po yung binili ko. May nagamit ko po siguro ay mahigit lang 1 kilo. O wala pang 1 kilo nagamit ko. Matipid lang naman po. Yan po, makikita nyo na ngayon. <clears throat> Ganyan lang po yung tamang pagsasabog. Yan, ganyan lang po yan. Dapat po, ayan. Dapat po talaga hindi nagsasabog ng may basa ng hamog para hindi po didikit yung mga pataba o abono dito sa mga dahon ng palay. Yan po, nakita nyo, puting-puti siya. Tapos nga po pala, itong sinabog ko, 4 days na po ito. Ito po ay 4 days na. Kanina po, binuklat ko. May tubo na po ako nakikita. Tumutubo na po yung palay. Po, ano po tayo. Ayan. Po, tumutubo na rin mga damo. Pero hihingi po ako ng pang-spray ng pamatay damo sa aking kaibigan. Baka po meron po siyang naitabi na pamatay damo. Pero tumutubo na po yung palay. Ayan po. Tumutubo na po yung mga palay. Kaso nga lang po, may kasabay silang damo. Eh okay lang po yan. Madali lang pong patayin yung damo na yan. Manghingi lang po ako ng pamatay ng damo sa aking kaibigan. Sigurado po yun. Yan po.
Ayan po, tumutubo na po yung palay. Palay na po yung tumutubo na yan. Bali po 4 days ngayon yan. Mga ilang araw po, makikita nyo, kulay berde na po yan. Tapos po, i-spray ko nga po siya ng pandamo para mawala po yung mga mutha. Kasi nga po, ito po ay direct planting. Sigurado po kasabay po nitong tutubo yung mga damo. Ganun po. Kaya obligado po na bombahin talaga ito ng pandamo. Yan. Ayan po yung palay, nakakatunayan, nakatubo po siya. Nakakita nyo naman, tubong-tubo yung palay. Yan.
Tubo na ba?
Oh. Oh. Di ba? Yan po. Pupunta po muna kami sa harapan ni Jeremy. Kakabit namin yung ilaw. Kasi nga po, baka umulan pa. Eh, hindi po namin mayari. Ayan po.